So dito tayo magpapakuha ng picture para maganda rin yung shot. Hello guys! Good morning, good evening, good night sa mga audience natin dyan. Yes guys, nandito na tayo sa Canada at for sure itong mga succeeding vlogs natin is related na sa Canada. Uh, gusto ko lang i-share sa pagkakataong ito guys na kami lalabas ni Beatrice para magsimba. Actually, nakapagsimba na kami twice. So the first Sunday na nandito kami, nagsimba na kami din. Pangalawa, two different uh, church churches. So ngayon, hindi siya hindi siya Sunday, but it's Tuesday, February twenty-eighth. At ang araw na to guys is napakahalaga sa akin, sa aming mag-asawa. Kaya naman gusto kong subaybayan nyo guys ang journey ko dito sa Buhay Canada. Kasama natin si Beatrice. At i-share natin sa inyo lahat guys kung ano mga pathway namin uh, tinake at kung paano kami nakarating dito sa Canada. At kung saan pa kami maglalakbay. Ayan. Bali, excited na ako guys dahil meron kasi kaming news na na-receive which is very, very important sa aming, sa aming mag-asawa. So, at dahil dito, uh, kahit Tuesday, pupunta kami ngayon sa simbahan at gusto kong i-vlog ang pagkakataong ito para maipakita rin sa inyo kung paano pumunta, uh, paano ang aming struggle dito sa, kasi dito sa Canada. Bali, yung, yung rides namin, yung transportation, then yung housing, accommodation, then the, the foods, yung meal namin everyday. Yan, i-share natin yan guys sa mga darating na araw. Kaya huwag niyong kaliligtaang manood ng ating channel. Yan, well, at para sa ating mga bago sa ating channel, don't forget to like and subscribe para sa mga susunod na videos natin. Um, ma-notify kayo at the same time. Uh, very important at uh, important talaga ang ating share sa inyo. Buhay Canada guys. After Middle East, here we come, North America. Tara guys, samahan niyo kami magsimba. Bye!
Sige pa.
Guys, andito na kami sa labas. Malamig. Ayun guys, kung nakita niyo sa likod ko, umulan siya kahapon. And yan, hindi pa rin siya natutunaw gawa ng uh, malamig talaga dito. Negative one, one or one ngayon. one degrees ngayon dito. Yan guys, sa Saint Javier kami magsisimba. Samahan niyo kami magsimba guys. Maglalakad muna kami papunta sa bus station. Then, sa bus station kami sasakay. Lamig guys, malamig. Yan.
Super lamig.
Super lamig. Bali nando, ha?
Ang card mo? Card mo dyan?
Andito dito sa cellphone.
Yung sa bus. Bus card.
Bali, pag magbabas guys, merong card din dito parang sa Dubai din. Card siya din, refillable. Then kung ayaw mo naman, pwede kang kumuha ng ticket, mag or otherwise, maghuhulog ka lang ng four coins or, or three point something.
Four dollars. Three ten.
Yeah, three ten mga ganyan. Ihuhulog mo siya sa bus. Then, lalabas yung ticket. Then, yun na. Uh, yun na yung pinaka-resibo mo din. Pwede ka na sumakay ng bus. Yung huhulugan mo ng coins actually is sa loob ng bus. Then yung ticket, nakukuha yun sa mga bus station, most especially sa mga mall, sa mga drugstore. Anong drugstore yun?
Sa First Mart.
Shopper. Inabot na siya ng minimum, ano, nakakainis naman.
Walk one minute.
And guys, uh, bumaba kami sa isang bus na sinakyan namin. Then mag-walk kami ng ilang minuto?
Hindi mo saan yan? Yeah?
three minutes.
Ayun.
Go. Lilipat kami ng, ano, ng bus station. Ayan. Ayan guys, andito na naman kami sa kanto. <laughs> Bali, bumaba ulit kami sa isang bus. Then, maglalakad lang kami ng one minute. Tapos, andun na guys yung simbahan. Ayan. Doon tayo magsisimba. Nakabukas yun, no? Wish ko lang nakabukas at hindi tayo sa labas.
Hanggang eight.
Anyway, ayun, hanggang eight daw, eight p m So, good. Meron tayong pagsisimbahan. Sa Middle East kasi guys, pag hindi ka Romano, pag Romano Katoliko ka, wala kang, ha?
Wala! Ang route na ito, baby, pang ano lang. Hindi pwede tumawid dito o pang bike.
What do you mean pang bike?
Dapat doon tayo tumawid o sa kabila.
No.
Pwede.
Wala.
Sandali lang guys, at naliligaw kami.
Mm, no, no.
Ayun guys, pasok na tayo sa simbahan. Nakalabas yung kamay ko, malamig. <laughs> Nag-free-freeze. Ayan Lord, andito na kami. Yes. Kung nakasara kahit siguro dito na lang kami sa labas. Ang mahalaga. Ayun guys, inikot namin tong simbahan kasi actually hindi Sunday ngayon. So expected sarado siya. Inikot namin. <laughs> Akala mo naman taga dito si Beatrice. Ayan. Guys, tapos na yung misa. Bali, actually we're not expecting a mass today. Bali, nagdasal lang kami.